Ito na po sa ating linya si si Secretary Benny Laguesma ng Department of Labor. Magandang umaga po, Secretary.
Ted, magandang umaga. Magandang umaga din po kay DJ Chacha. At magandang umaga po sa inyong mga taga-subaybay at taga-tangkilik.
Yes, Sec Benny, good morning po. Thank you for being on the show. Isa nga po ang inyong ahensya sa nagkaroon ng budget cut ano, for the 2025 budget. At 18 billion pesos po ang natapyas sa inyo pong budget dyan sa DOLE. Ano pong reaksyon nyo dito? Ito po ba'y, sapat na po ba ito yung ibinigay sa inyo para po sa mga proyekto na gagawin ninyo sa susunod na taon?
DJ Chacha at Kuya Ted, kami po naman ay laging tumitingin na lahat po ng mga departments may mga kanya-kanyang priorities. At kung kami po ay nabawasan, batay po doon sa usapan ng BICAM, dahil sa GAB po ay yung amount na nakapaloob sa aming NEP, nadagdagan po. Pero pagdating po sa BICAM, nabawasan. Pero meron po kasi kaming prinsipyo na kung ang kumot po ay maiksi, mamaluktot po kami at mag-a-adjust po kami. Gagawan po namin ng remedyo sa implementasyon ng programa at hindi po kami ika nga, magiging negatibo na ang pananaw kaagad na nabawasan, wala tayong magagawa. Dapat po talaga ang maging pananaw, laging positibo na gawin natin yung ating makakaya based doon sa na-allocate na budget.
Ang bait ni Secretary Benny, talaga namang
Kung ano binigay.
<laughs>
Very positive yung sagot.
kumbaga masunurin, di ba?
Mm. Yes.
O, eh, yan ang wisdom ng Kongreso. Eh, di wala tayong magagawa kung hindi sumunod sa katalinuhan ng ating mga mambabatas.
Tanggapin natin. Ganun.
Wow, Sir Sec Benny, Merry Christmas, ha?
Kuya Ted, Merry Christmas. Alam niyo po, taon-taon, mabuhat po nung bumalik ako.
Okay.
Lagi naman po, patid naman po niyo ang proseso. Nagpipresenta po kami.
Okay.
Meron pong mga ginagalaw sa mga ibang mga departamento. Pero isa lang po kasi ang pie na pinaghahati-hatian ng mga department.
Opo.
So walang kung meron pong bibigyan ng karagdagan, saan po kukunin yon? So sa iba.
Opo, opo.
So kaya medyo kami naman laging nakahanda na mag-adjust ng aming mga programa.
Opo. Opo.
Pero laging pangunahin, Ted, yung aming tungkulin na bigyan po ng serbisyo ang ating mga manggagawa.
Okay, sige po. So, Sec Benny, ito po, no? Ito ho naman pong inyong original, no ho, na nasa NEP. Nasa NEP ito, di ba? 69.2 billion, right?
Yes, so po. Sa GAB po yung ano, dati po yung NEP namin, yung kung nabanggit po ninyo yung nabawas na 18 billion.
Okay, sige po.
Ayon po ay nadagdag ng pumunta po sa General Appropriation Budget, yung GAB po na pinadala din po yan sa Senado para naman po talakayin nila.
Opo, opo. Hindi po. Ito muna, no? Di ho ba ang naibawas sa inyo ngayon dito po sa inaprubahan na po ng BICAM, aho, bagamat di pa pinipirmahan, ay 18 billion?
Tama ka, Ate, tama ka dyan.
Okay, sige. Okay, sige. Ito ho, para ho mas maintindihan ng taong bayan. So, ang inyo pong original ay 69.2 billion, right?
Opo.
Okay, sige. So, 69.2 billion, hindi ho naman ito hinugot lang sa hangin eh. At ating pong maalala, Sec, kayo po'y matagal na, no, na naging secretary po panahon ni Joseph Estrada, hindi ho ba ang pagbuo ng budget ng departamento, masinsin yan at dadaan yan sa kilatis ng Development Budget Coordination Committee, right?
Tama, Ted. Tama.
Okay, yes, di ba? So kumbaga hindi mo lang ito, eh, bigyan mo nga ako ng ano, ng 69, hindi po eh. Lahat ng ito, you defend it, di ba? Dinidepensahan niyo po ito, yung pangangailangan po ng inyong departamento. Yan. So, ito ho ay hindi ho basta-basta lamang. Kumbaga, mayroon pong dinaanan tong proseso. So, dito po sa 69.2 billion, na ngayon po'y 51 billion, bagamat kanyo nyo kayo'y mamamaluktot, pero ano ang implikasyon nito sa mga programa ng kagawaran?
Ted, ang pinakamalaking bawas po ay yung po nga sa amin pong tupad. Tulong panghanap buhay para po sa mga disadvantaged at displaced workers. Ang karamihan po ng programa other than the tupad po, lahat naman po ay nagkaroon ng adjustment, no?
Opo.
Batay po dun sa tama po yung nabanggit ninyo. Bago po naman yan isubmit sa ating pong kongreso, dadaan po yan sa DBM. Bago po namin isubmit sa DBM, titignan po namin ang mga priorities dapat gawin. So, tama po yun, yung pagkakabanggit niyo sa proseso.
Mm.
Pagdating nga po dyan sa both houses, nagdidepensa po kami sa committee level.
<clears throat>
Pagdating po sa plenary, nagdidepensa pa rin po.
Yes sir, yes sir. Oo nga po, ano kasi nga ang ano ho dito, bottom line, ano pa ang saysay, ano ho, nito pong pinaghihirapan ninyo at napakaraming tao po ang involved dito sa pagbubuo ng budget sa Development Budget Coordination Committee kung at the end of the day, ano po, ang lalaki nga ng ibinabawas. Yung pong mga maliliit na uunawaan po ng iba yon. Pero yung ganito ho kalalaki, 18 billion, ang pinag-uusapan po natin dito, kasi po hindi maitatanggi, Sec, na ang tupad naman during the pandemic lalo na, at ngayon po, no, na malaki pa rin po ang problema sa unemployment, malaking tulong ito kasi nga ito ay cash for work, no? Hindi ito ayuda, kundi pagtatrabahuan mo. Ilang hong libong Pilipino ang mawawalan po ng pagkakataon na magkaroon ng cash for work dito?
Medyo malaki bilang din kasi Ted, kung titignan po natin itong 2024, na kung saan po ay nung pong hanggang Nobyembre po, mahigit 3 milyong Pilipino na po na naapektuhan po either disadvantaged or displaced ang napagkalooban po ng tulong ng tupad. Bukod pa po doon sa assistance na pinagkakaloob doon sa tinatawag naman po natin na livelihood program po ng Department of Labor and Employment.
So may mga bilang po kayo dito? Estimate man lamang po, Sec?
Pwede siguro ma-estimate, Ted, na siguro kung sa pagbabawas ng amount na yan ay humigit kumulang siguro ho, hindi bababa sa 1-2 milyon po.
Yun, 1-2 milyong mga Pilipino. Ano po, ang individuals ito, pinag-uusapan, ano po?
Yes, Ted. And tama ka din sa nabanggit mo, yung pagbibigay mo ng diin, ito po ay cash for work, pinagtatrabahuhan, at nagagamit po ito hindi lamang sa ika nga, cleanliness at saka yung atin pong environmental concern. Nakatutulong din po ito kung merong mga, alam naman po natin, Ted, sunod-sunod po yung calamities, mga bagyo na tumama sa atin. At yan po talaga nakatulong yan sa mga farmers, mangingisda, mga disadvantaged sector na kung saan napagkalooban po sila ng pagkakataon na magkaroon ng panggagalingan ng kanilang pangangailangan.
Opo. Opo. At kaiba po sa tupad, no? AICS at saka AKAP. Ang tupad po, Sec, wala kaming masyado napapanood na nagbabayad kayo ng mga Pilipinong nag-cash for work program na naando ng isang congressman o senador o politiko. Ano ho ba ang paraan po ninyo ng pagbabayad sa mga manggagawang Pilipino dito sa tupad na to?
Dalawa po ang sistema. Meron po kami yung cash transfer. Meron din po kami naman face-to-face, lalo na po sa mga lugar, mga areas na medyo malayo po sa sentro at magkakagastos pa po yung mga tinutulungan. So inilalapit po namin ang pagpe-payout sa kanila at ito po ang ginagawa namin din naman, koordinasyon po doon sa mga partners. Pero sinisikap po namin talaga na ang pagpe-payout, sana po mailihis o maiiwas sa anuman po mga ikangay bahid para naman sa ganun na ang atin pong pagpapatupad ng programa ay magtuloy-tuloy po at wala naman pong mga alingas-ngas na makita.
Opo, opo. Pero yun nga po, kaiba sa AKAP at saka sa AICS na may mga tarpaulin at presensya klaro ng mga politiko with all due respect, di ba? Ayan pong kaibahan din, in fairness naman, sa tupad.
Opo, nakikiusap po kasi tayo na sana magkaroon po talaga ng maayos na implementasyon ng programa. Nang sa ganun po nga ay wala kang nadidinig ng mga pagbatikos, bakit ganyan, nagagamit sa kung saan-saan. Kasi maganda po yung layunin, Ted, ng programa eh. At pagbuhat po nang bumalik ako, nakita ko na kung maisasaayos talaga ang implementasyon, malaking bagay po sa ating mga kababayan.
Opo. Sige po. So dito po ngayon sa pagkaltas ng 18 Bilyones sa inyo pong budget, more or less magkano po dito ang para nga sana sa tupad?
Yung pong halos kabuuan ng amount po yun.
Ah, mismo.
Opo, almost yun po.
Opo, opo. <clears throat> Opo.
Yun po yung amount.
<clears throat> Opo. Sec, ito po, ano, maaari niyo po sagutin ito o hindi, maunawaan po namin. Ang aming pong impormasyon na nakalap, during the nights na pinag-uusapan na po ng small committee, particularly po ng mga tauhan ng mga committee chairman dito, ito pong pagbabawas dagdag ng budget. Meron po kasama dito sa konsultasyon si Secretary Recto. Nagtatanong-tanong, di ba, kung okay ba to, okay ba to, etc. Kayo ho ba man lamang itinawagan dito during the discussion of this small committee na Sec Benny, babawasan ka namin ng 18 billion?
Kagaya po ninyo, Ted, nabalitaan lang po natin yan nung makita na po natin yung in close quote, final na version po nitong proposed na GAA for 2025.
Hindi man lang po kayo tinawagan ni Secretary Recto ho dito na partner, may bawas ka malaki, 18 billion. Wala pong ganon.
Hindi po ako siguro na mag-expect ng anuman pong pagtawag dahil sa akin pong pansariling pananaw, nagawa na po namin yung aming tungkulin at pinapaubaya po namin doon sa mga ika nga'y magbibigay ng final na determination kung ano ang naangkop na budget para sa ano sa iba-ibang mga departamento.
<clears throat> Opo, dito po sa development, ito pong Budget Coordinating Committee na ito. Opo, gaano katagal ang prosesong ito para ho makumbinsin nyo ang DBM na isama sa NEP ang budget ninyo at gaano, opo, dun ho muna, gaano ito katagal? Mga ilang buwan ito?
Actually, na pagka nagkaroon na ng approval ang atin pong GAA, nag-implement, nagsisimula na po ang proseso sa technical level.
Mhm.
So, hindi po yan bababa ng isang o dalawang buwan bago po may schedule naman kami ng presentation sa technical working group ng DBM.
Mhm. Mhm.
Bago po pagkakaroon ng forma o hugis yung pong aming mga proposal.
Mhm. Mhm.
At bali, at the very least po, dalawang pass yan eh, dalawang beses na tinitignan bago po pagkakaroon ng tinatawag na NEP, no?
Mhm.
At yan po yung medyo maipipresenta na sa atin pong Kongreso nang sa ganun matalakay ng committee bago po isubmit sa plenaryo.
Mhm. Mm. Mm. Opo, gaano po kayo katagal sa both houses sa inyo pong defense ng inyo pong budget, Secretary?
Yung sa oras, hindi bumababa sa 2-3 oras na nagkakaroon po ng talakayan.
Opo. <clears throat> Mm.
Depende po dun sa dami ng mga gustong itanong, ang mga dati po niyong mga kasamahan sa House at saka sa Senado.
Mm.
Kuminsan po umaabot ng 2, 3 oras, 4 na oras.
Mm. Opo.
Depende po siguro doon sa kanilang interest sa particular na department, kung ano po ang gusto nang itanong may kinalaman sa mga programa.
Mm. Mm. Opo. Sino po ang nag-defend ng budget nyo in the Senate?
Sa Senado po, si Senator Loren po.
Opo. Sino po ang nag-defend ng inyong budget po sa House?
Sa House po, pero tumulong po yung napalitan na aming dating chairman ay si Congressman J.J. Suarez. Sinalo po siya ni Congressman Jil Bongalon.
Mm. Okay. During ho ba the deliberation of your budget in both houses po, nabanggit ba natatanggalan kayo? Napag-usapan ba natatanggalan kayo ng tupad budget?
Wala pong ganong indikasyon, wala pong ganong usapan.
Opo, opo.
Basta po kami nagpresenta at kadalasan nga po sa bahagi tinatanong nga po kami kung magkakaroon ba, kailangan ba namin ng dagdag batay sa aming experience.
Mm. Mm. Mm.
Lagi naman po sinasagot ko na nasa inyo po ang pagpapasya kung ano po ang nakikita nyo batay po sa presentasyon namin dahil nirerespeto naman po namin ang proseso at ayaw po namin kayong pangunahan.
Mm. Opo. Opo, yan ho naman talaga, di ba? Eh, yan po talaga ang ano, no? Ang sitwasyon kapag ikaw ay humihingi ng pera sa Kongreso. So, Sec Benny, meron pa ho bang pera ang DOLE na tira for next year para sa tupad?
Meron po kaming hindi yung kasi po alam naman ninyo yung proseso.
<clears throat>
Yung budget po sa ngayon may tinatawag na continuing.
Mm, mm.
So meron pong bahagi na natira at in fact po yan po yung aming pag-uusapan mamayang hapon ng aming pong mga katulong sa Department of Labor and Employment at ganun din tignan namin na po yung moving forward, balangkasin po yung aming course of action at ito po ang aming ibabahagi sa ating pong mga regional implementers o ang ating pong mga regional directors nang sa ganon magkaroon din po ng adjustment sa implementasyon ng programa, mag-prioritize.
Mm. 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 Mhm. Mm.
No? Pero alam naman po natin, Ted, kahit tayo mag-prioritize, pag dumating po unexpected ang bagyo, eh, gagawa po tayo ng paraan upang matulungan ang mga napinsala, ang mga naapektuhan nating kababayan, lalo na po itong taon na ito, napakarami pong adjustments ang ginawa natin.
Mm. <clears throat> Opo. Opo, opo. Okay, sige po. So, safe to say na by 2025, wala na po kayong tupad, wala na ho kayong Cash for Work program.
Meron po, kasi ano po yan eh, bali 35 po yung napunta sa tupad.
Mm.
So malaking, malaking bulto po ng budget ng DOLE.
Mhm.
Nakaukol po dyan sa ating pong social and welfare programs, kasama nga po yung tupad, yung pong livelihood, at kasama din po yung mga programa may kinalaman sa ating mga kabataan.
<clears throat> Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
At medyo tayo naman po ay natutuwa dahil yung programa po ng SPES, yung pong GIP at saka yung Jobstart, eh medyo nabigyan naman po ng karampatang karagdagan.
Mm. Mm.
So medyo hindi po ayon doon sa aming gustong makita talaga na karagdagan, pero nagkaroon po ng adjustment para matugunan po yung pangangailangan ng ating mga mag-aaral, mga kabataan na atin pong hinuhubog para sa darating na panahon.
Okey. Opo. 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 Under pa ho ba ng DOLE ang TESDA? Hindi na?
Attached agency po siya ngayon ng DOLE.
Opo, may
So, opo. So medyo ano po, nakakatulong po ng malaki dahil sa aming nakikita kung paano magkakaroon ng karagdagang kasanayan o panibagong kasanayan, nagkakaroon po ng convergence ang programa ng DOLE at saka ng TESDA para lalo pa pong mapalakas ang impact noong pong pagtulong ng DOLE, katulong po ng TESDA.
Mhm. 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 Okay. May tanong lang po si Chacha. Opo. Cha, Merry Christmas.
Yes po. Sec Benny, yung binabanggit po kanina ni Manong Ted na tanong niya sa inyo, meron kayong mga attached agencies na doon po sa kabuuang budget ninyo ngayon na nasa 59 billion pesos na lamang, paghahati-hatian pa po ito ng ibang ahensya. Sinasabi niyo kanina doon sa 18 billion pesos, halos kabuuan ni nun ang sa tupad nakalaan. So may iba rin po bang attached agencies doon sa budget cut na posibleng maapektuhan ng mga programa nila?
Wala naman, yung mga ibang mga ahensya halos na retain yung proposal. Meron pa ako nakita na meron konting karagdagan. Yung mga other attached agencies po na kasi ng Department of Labor, para lang po sa kaalaman ng inyo pong mga taga-subaybay at ng ating pong mga tagapakinig, attached agency po natin ang National Labor Relations Commission, National Conciliation Mediation Board, National Wages Productivity Commission. Yan po yung mga major, at meron din po tayong Institute of Labor Studies, ECC, Employees Compensation Commission, at saka Occupational Safety and Health Center po. No? Tapos kasama na nga po yung TESDA na meron din po silang pagkabawas ng kanilang budget, pero nakita ko po naman na pwede sa pagsasama po ng aming mga resources, pwede po kaming makapag-deliver pa rin ng impact sa atin pong mga clientele.
Last na lang po bago yung tanong ko sa bonus, ha? Magkano po yung nabawas sa budget ng TESDA?
Parang mga 1 billion po ang tanda ko eh. Doon ho sa nakita kong huling ulat sa akin. At ito nga po yung aming pagpupulungan din mamayang hapon para matignan ano pong klaseng adjustment ang gagawin namin, anong mga programa ang medyo naapektuhan ng pagbawas, at ano naman po ang dapat namin gawing adjustment.
Okay po. Punta naman po natin yung tungkol po dito sa pagbibigay ng bonus dito po sa ating mga manggagawa. Hanggang kailan po dapat ito ibigay ng kanilang mga employers? At gaano po katutok dito ang inyong ahensya para siguruhin na lahat po talaga ng dapat makatanggap ng bonus ay matanggap po ito?
Ang deadline o ang pinaka dapat ayon sa batas ay on or before December 24. Pero DJ Chacha, magbuhat pa po nung huling linggo ng Nobyembre, nananawagan na po ako na magkaroon ng medyo mas maagang pagbibigay para ma-avoid po yung ng ating mga manggagawa at ng kanilang pamilya yung tinatawag na holiday rush at medyo hindi sila makapag-budget doon sa kanilang tatanggapin na 13-month pay.
Oo. Sec Benny, ito pong mga empleyado natin na hindi nakatanggap ng bonus na dapat nakatanggap, pwede sila mismo lumapit sa inyong ahensya para isumbong po itong kanilang mga employers, ano?
Yes, tama ka dyan, DJ Chacha. At medyo, yung tanong mo kanina, how closely we are monitoring, we are actually, we have provided and given instructions sa ating regional offices. Dahil kasi merong requirement yan na mag-submit ng report eh, ang atin pong mga employers, no? Pagpapatunay na sila ay nagbayad, no, ng 13-month pay at online na po yan. Kung hindi makita po namin based sa monitoring na hindi nagbayad at amin po nang bibigyan ika nga ng atensyon at pwede rin pong magpaabot ng reklamo ang ating mga manggagawa na hindi nabayaran sa pinakamalapit po na tanggapan ng Department of Labor and Employment. At pwede rin po silang magpaabot ng kanilang concern sa amin pong hotline, 1349 po, 1349.
Opo, pakilinaw lang ho, Sec, sino po ang karapat-dapat sa ilalim po ng batas na tumanggap ng 13th month pay?
Batay sa batas, Ted, lahat po ng rank and file employee, irrespective po ng kanilang status ng employment, provided nagkapagtrabaho po sila ng isang buwan.
Opo, opo, opo. Hindi po kasama dito ang mga contractual.
Ay, hindi po. Ito pong sa binabanggit po niyo sa gobyerno.
Opo, opo. Hindi po. Contractual po sa pribadong sektor.
Kasama lahat, irrespective po ng status, meron pong, maliban na lang po kung sa kanilang kontrata, meron pong provision na sinasabing nakapaloob na po doon ang karampatan ng 13-month pay.
Mhm. Mhm.
Pero irrespective po ng status ng manggagawa, dapat po mabayaran sila ng 13-month pay. Ulitin ko lang, Ted, dapat nakapagtrabaho sila at least 1 month. At ang mangyayari lang yan ay proportionate 13-month pay ang matatanggap nila.
Mhm. Mm.
Kasi ang divisor is constant eh.
Opo.
12 months lagi ang divisor.
Opo.
Okay.
Okay, sige po. Sec, kayo po bilang Labor Secretary, nakaupo kayo sa board ng SSS.
Yes, I am.
Opo, opo. Sa PhilHealth po hindi.
Totoo.
Sa PhilHealth.
Nakaupo ako, meron akong representative doon na pina-attend na dahil sa dami po din naman ng mga boards ng DOLE, ako po ay nag-designate ng permanent na representante para siyang mga kumatawan sa Department of Labor and Employment.
Ayun. So, sino pong inyong kinatawan doon? So, hindi po ninyo kabisado ito pong mga, ito, halimbawa, itong pinakahuling COA report tungkol po sa financial standing ng PhilHealth.
Hindi ko po nakita pa yung pinakahuli, pero binibigyan po ako ng update ng ating kinatawan nang sa ganon kung meron pong decision point na dapat gawin at kinakailangan po na maipaabot hanggang sa level ko, pinapaabot po sa atin.
Okay, sige po. So ako igagalang ko yan kasi mahirap po itong mga result ng COA na ito, no, dito po sa kanila pong financial standing. Pero doon po ba sa usapin po ng gastos sa 30th anniversary ng PhilHealth, nagbigay na ho ba sa inyo ng feedback ang inyong kinatawan? Naaprubahan ba ng board yon o hindi?
Wala po akong specific na impormasyon may kinalaman dyan. At thank you, Ted, for bringing that to my attention. Immediately, pagkatapos po natin ng ating panayam, ako po hihingi ng update.
Ay, salamat po na marami. So, mabuhay ka, Secretary Benny, at kami po'y nagagalak na muli po mapakinggan po inyong tinig. Ano po, sa ngalan po ng Kagawaran ng Paggawa. Merry Christmas, Ninong!
<laughs> Maraming salamat din, Ted, sa pagkakataon na makapagpaliwanag at makapagbigay po ng mga impormasyon sa atin pong mga kababayan.
Opo.
At Merry Christmas din sa inyong dalawa ni DJ Chacha. At lagi po tayong mag-ingat, paalala sa atin pong mga manggagawa. Ganon din po sa mga employer, bigay na po natin ang 13-month pay sa ating mga manggagawa.
Salamat po na marami, Secretary Bienvenido Benny Laguesma.